Tips ko sa lahat ng mga magbalak magbakasyon ngayong December, no? Sa mga kapwa kong O F W, ito po yung maa-advise ko sa inyo. Ayan, so anyway guys, nandito ako sa sakyan ha. Ayan, susundo ako sa aking mga alaga. Dalawa, kambal yun, high school. So yung college, bukas meron naman akong college kasabay. So anyway, regarding nga po doon sa pasalubong, uh, wag po kayo bumili kung uh, kung bibili kayo ng mga pasalubong, medyo madilim. Yan, kung bibili po kayo ng mga pasalubong, wag po kayo bumili ng katulad ng Panda, uh, Danube, okay? Medyo mahal po yung mga pasalubong diyan, yung mga chocolate, yung mga bibilhin nyo. Uh, tip ko sa inyo, bumili kayo sa mga, uh, hindi ko naman sabing tiangge eh. May mga ganon, tulad ng, uh, may malapit doon sa Sultan Mall, kung nasa Jeddah po kayo, nasa Corniche. Yun, malapit po doon, uh, katabi ng Sultan Mall, hindi mismo yung Sultan Mall, mahal po yun. Uh, parang mga, kung nakakausap mo niyo yung amo, yung driver, sabihin mo, dalhin ka, okay, doon sa mga uh, mall, okay, yung bilihan ng mga pasalubong like chocolate, yung mga Asian, yan, Asian uh, mall, mga Asian na, uh, yung mga tawag doon, yung mga tiangge-tiangge kung sa atin, doon ka doon ka ano, doon ka bumili, mas nakakamura. Kasi for example, yung sa sa mall, ang Toblerone, sabihin natin na twenty real, twenty real. Sa mga tiangge, mabibili mo lang sila ng fifteen real, sixteen real. So nakakasave ka, pero pareho lang din 'yon, pareho lang 'yon. Okay, magan, uh, pinaganda lang yung mall, pinaganda lang yung parang bahay. Pero kung tutuusin, kung gusto practical talaga, marami yan. Uh, hindi ko alam kung saan, sa mga iba-ibang bansa. Kung nasa Jeddah ka, sa Talia, mahal yon. Dun sa may Sarawat sana, kaso nawala na, nasunog na eh. So bandang Roda, marami dyan. Okay? Alsafa, marami dyan. Dito kasi sa Obor, medyo malayo-layo na. Sa Corniche, wala ko masyado makita. Sa Roda, yan, medyo ma ang karamihan dyan sa Roda, no, medyo madilim lang guys ha. Sa Roda, sa Alsafa, kasi parang Divisoria style yan sa may Alsafa. Yun po kasi yung dati naming bahay, malapit sa embassy, Philippine Embassy. Uh, dyan po kayo bumili, okay? Kung sa t-shirt naman, meron pong mga Shobra, Shobra Mall, parang ganon. Marami po yan. At saka hindi lang Shobra kasi ang Shobra mga ten real. Dito kasi sa amin, bandang Obor, may tinatawag na kamsa-kamsa. Ibig sabihin five real. Meron t-shirt, pang ano lang, hindi naman siya mahal. Siyempre hindi original, pang, pang pasalubong ba, pang bahay. Yon, may six real, seven real. Yan, bili po kayo sa mga ganyan, mga Shobra, yan. Okay, kumbaga sa atin sa Pilipinas, mga Divisoria Mall, parang ganon. Okay, dalhin ka kamo sa mga ganyan. Huwag sa mga special na mall like Talia, mahal po yun. Mga branded po yan dyan sa Talia. Okay, sa Roda, sa likod ng Talia, Roda na po yan. Okay, bandang Sari, yan, Sari Street.
Kung familiar kayo dito, kung dito po sa Jeddah, marami po dyan, dyan po sa mga loob-looban, okay? Huwag sa mga class-class na lugar, ay mahal po talaga yan, pang, pang-amo yun. Mahal po yan, mga branded. Pero tayo mga pasalubong, kasi yung driver nyo, alam naman siguro yan kung nagpapadala ng mga package yan, lalo na kung Filipino driver yan, mas maganda. Unti kaya uh, Asian driver like Indonesia, ayan, India, yan, makisuyo po kayo doon. Pero ingat ha, huwag kayo basta-basta sumama sa, sa ganyang lahi, lalo na kung wala kang kasamang alaga. Magsama ka ng isang alaga mo, okay, dalaga, pwede yan, kasama, kasama ka sa pamimili. Huwag kang basta-basta nag-aalis lang kayo, nag-iisa, ah, kasama yung driver, eh, mahirap na rin, no? Delikado rin yan. Mamaya, kung saan ka dadalhin. <laughs> Imbis na sa mall ka dadalhin, baka sa malamig na lugar o mamaya disyerto, ay mahirap na mga idol, di ba? So yun, um, ngayon pa lang bumili na kayo kasi October. Actually, dapat hindi lang kayo ngayon ang namili, dapat mga nakaraang buwan pa eh. Kasi ngayon, siyempre magkano na lang yung <laughs> magiging budget mo, di ba? Pero pwede pa rin naman, pwede pa rin naman kayo mamimili. Isang bagsakan, one thousand real, marami ka na mabibili. So magiging wise lang, maging wise ka lang sa pamimili. Bigyan mo ng, kung isang araw rest day ka, sabihin mo, sabihin mo sa amo na, uh, sabihin mo magbabakasyon ka, di ba? Alam, may ticket ka na. O di mamimili ka, kung mabait naman yung amo. Hindi kaya samahan ka ng amo mo. O, madam, can you with me? O, di ba? Mami, uh, I I buy my stuff to give my Christmas, you know, you know that Christmas. Ah, really? O, di ba? Malay mo, bibigyan ka pa rin ng pamasko. <laughs> O, di ba? Malay mo, ililibre pa yon. O, di ba? Diskarte lang yun eh. O, di ba? So, ganun. Um, ngayon pa lang, bumili na kayo paunti-unti. Okay, bili ka ngayong October katapusan. Kung may sahod ka, bili ka five hundred real. O, the November, bili ka five hundred real. O, di ba? December, bago mo, eh, bili ka uli. Marami na yan. Pangpasalubong mo, mga chocolate niyan. At saka bumili ka na rin ng traveling bag para doon sa mga isang buo mong package. Buong pasalubong, mura lang, three hundred real, meron ka na nun. Malaki na yon, twenty kilos na yon. O, doon ka rin bumili sa mga ganyan. Mas mura, okay? Doon sa mga bagong O F W, yan yung tip ko sa inyo. Lalo na kung magbabakasyon kayo. So, hindi, hindi naman kailangan masyadong mahal yung bibilhin mo, pasalubong sa mga kapitbahay. <laughs> Bigyan mo na sabon. May ginawa akong content, sabon, magrereklamo pa yung amo, ay yung kapitbahay. Tapos sabon, meron din naman <laughs> silang sabon na ganun. Ay, bahala sila, di ba? So maraming mga sabon mura, ha? Yung kulay yellow, wala yan sa Pilipinas. Dito lang yan, siyempre, bilhin. Dettol. Alam ko sa Pilipinas may Dettol ba? Mura lang po yan, mga, merong two real, three real sa, sa ano kasi sa mga tindahan, five real yan. Okay? Pero sa mga ganong tiyangge-tiyangge, three real makakabili ka. May yellow, may green. Yan yung binibili ko dati. Yan ang masarap pa sa lubong. Pwede mo rin pambato sa dry, sa kapitbahay pag uh, maarte. <laughs> Di ba? So yun lang, short video lang naman habang ako nag-aantay ako ng ng aking uh, alaga. So wala akong headphone, wala akong mic para ano. So yun lang, tamang kwentuhan lang naman. Malay mo makatulong. O di ba? Comment kayo guys kung saan bansa po kayo. Uh, malay mo na dito po kayo sa Jeddah, o di pa siya lang kita.
Okay, sige, yun lang. Ingat-ingat mga idol. Uh, Merry Christmas in advance.